umaga Malacanang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Maari na po tayong tumanggap ng katanungan mula sa inyo. Eden Santos, Net25. Good, good morning po, Yusek. Uh, ito po, uh, itatanong ko lang ulit kung uh, meron na tayong figures, ilan na po yung uh, housing uh, units na na distribute na ng uh, BBM administration sa ilalim po ng uh, 4PH to yung uh, pambansang pabahay uh, para sa pamilyang Pilipino program ng uh, administrasyon uh -uh. uh, nakakuha tayo uh, pero hindi pa po ito kompleto sa ngayon pero may maibibigay po ako sa inyong datos As of the, uh, as of this time, ayon po sa report ng DISUD, meron po tayong 90 ongoing projects nationwide in various stages of development and construction. Uh, ang ilan po dito ay nabuo na po, nagawa na po, at uh, ito'y generate ng total of 259,365 housing units. Meron din pong 82 projects currently in uh, pre-production stage at merong uh, 436 pending proposals. At least 8,000 housing units for turnover this year. At meron pa po tayong bilanggit sa Davao City no nakaraan at sa sa San Juan. At uh, meron din po sa Palayan City, Nueva Ecija, City of San Fernando, Pampanga at uh, Bacolod City, Tagoloan, Misamis, Oriental. At uh, meron pa pong darating sa Abuab, San Mateo Rizal at Bukawe, Bulacan. So kung meron po tayong estimate, uh, mga ilang milyon po ito? Uh, wala pa po siyang, siyang milyon. Uh, sa loob po nung tatlong taon sa pwesto ng uh, Pangulong Marcos. Yun po yung sinabi ko ha, at hindi pa ito pa po kompleto. Mm -hmm. Kasi po ang sabi, one million per year. So para mabuo yung uh, backlog na 6.5 million housing units po mm -hmm. ng uh, Pilipinas. Okay, sinabi naman po ng ating pangulo na ito po yung salita niya in quote. We are aiming for 1 million homes. 1 million low-cost and socialized homes a year. It is an ambitious number, but we will try very very hard. So may mga pagkakataon po gustuin po natin na matapos ang lahat pero may mga causes of delays katulad po ng processing and release of development loans for private contractors permitting uh, or due diligence process on site suitability and land ownership Meron din po nagkakaroon din po ng problema or issue tungkol sa uh, pagpapatayo because it uh, it seems that there is longer construction period for vertical housing at least 10 months average for walk up. Uh, for story buildings pa lang po yun. At yung pong capacity to borrow or avail of the development loan of private contractors. At ito po ibibigay na napakamura po sa ating mga kababayan. Kaya po, kokonti lamang po ng mga contractors at developers ang sumasali sa proyektong ito. So ito po ay mga issues na hindi po ninanais ng administrasyon bat katulad na sinabi ni, dating, ni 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 PBBM ng ating pangulo we aim 1 million houses a year and we will try very very hard uh, ano po yung mga reason bakit may mga contractors po na umaatras sa proyekto kasi sabi ko lamang po maliit po kasi ang presyo na ibibigay natin sa taumbayan para i ito kaya po yung ibang contractors po ay hindi po Um, sumasang ayo na makisali or sumama sa gintong klaseng proyekto. Hindi pounti lamang po na developer. Yung hindi po ba kasama sa uh, GAA or uh, national budget ng gobyerno po yung sa pagpapatayo po ng mga pabahay project ng uh, administrasyon. Mali po 'yan. Hindi po kasama sa GAA ang proyekto ito. Ito po ay uh, popondahan po ng Pag-ibig. po. Pia Gutierrez, ABS-CBN. Yusek, uh, this morning, yung mga progressive groups daw po will be filing an appeal sa Malacanang para ihinto yung April 2 implementation ng 5 uh, peso fare hikes, LRT, dahil mm -hmm. pabigat daw po ito sa mga commuters. Ano mm -hmm. po yung stand ng Malacanang on the fare hike? And can we also get an assurance? uh, from uh, uh, from the president na the pre the president is looking into the concerns of the commuters po. Yes, opo. Uh, gustoin po natin man, no? Gustuin po uh, ng administrasyon na ito po ay hindi mo na maituloy. Pero yan po kasi ang nakasaad sa kontrata. Uh, kung di po ako nagkakamali, nabanggit po ito na matagal na po dapat nagtaas ng presyo. Pero hinohold po ito para po sa ating mga commuters. Pero asa at tignan din po natin ang sitwasyon kapag kasama po kasi ito sa kontrata at hindi po ito or natupad ng gobyerno mas magkakaroon po ng malaking problema ang ating mga commuters. Tuesday New, DCWB. Good morning po, Usec. Ah, uh, Usec nitong weekend mayroon pong mga Pilipinos na nakulong sa Qatar dahil daw po dun sa ginawang kilos protesta in support kay dating pangulong Rodrigo Duterte. Ano po ang tulong na maipagkakaloob ng gobyerno kung meron man? Anong plano para sila po ay matulungan na uh, ma-resolve itong kanilang kinakaharap na kaso doon ngayon? Nung araw po na ito ay napabalita, agad-agaran po ang ibahada natin po. Ay tumulong po agad. Nagpadala po ng labor attaché, isa din pong lawyer para po uh, malaman at uh, mapaglaban ang kanilang mga karapatan. At uh, maliban po dyan ay kung ano pa po ang maaari natin ibigay na tulong, let's say mga care packages na uh, uh, sa abot makakaya ng ating pamahalaan ibibigay po natin sa ating uh, kababayan, sa nasasabing sa nasasabing bansa. So hindi naman po sila pababayaan din na po. makulong, ma'am. Ay hindi po uh, obligasyon pa rin po ng ating uh, pamahalaan, ng ating na, ng administrasyon ang mga Pilipino, anuman po ang kulay nila. Wala po tayong sinisino, wala po tayong discrimination patangkol po dyan. Basta po kapwa Pilipino, tutulungan po 'yan ng administrasyon. Opo. Follow up lang, ma'am, yung ibang mga Pilipinos na nagra-rally pa rin uh, para dito kay uh, dating pangulong Rodrigo Duterte katulad po sa Davao nung kanyang birthday, marami pong nagtipon-tipon sa ibang lugar sa bansa. Ano po ang nakikita nyo rito? Marami pa rin yung mga sumusuporta sa kanya sa dami nung mga umatend. Eh uh, I'm sure nakita rin po ito ni presidente. Ano po ang take niya dito sa ganito mga sitwasyon? Kung nag-celebrate po sila ng birthday po ni dating pangulong Duterte, eh hindi naman po natin mapipigilan 'yan kung maraming sumusuporta sa dating Pangulong Duterte, karapatan po nila yon. Hindi po natin to pipigilan. Thank you, ma'am. Melvin Gascon, Philippine Daily Inquirer. Good morning po, Yusek. Um, Nag-start na po yung election, uh, campaign for uh, local elections. At may mga balibalita po na may mga ilang mga kandidato gumagawa ng paraan para masakyan po yung akap, pamimigay po ng mm -hmm. AKAP. Um, with the upcoming oral arguments po sa Supreme Court, meron po bang kautusan ng Malacanang na voluntarily ipagpaliban po muna ang pamimigay po ng AKAP? Mahirap po kasing ihinto ang pagpibigay ng ayuda sa mga sa taong bayan. Pumaasa rin po sila dyan katulad nga po nito. Sabi po sa survey ay di umanon tumataas ang hunger rate. Kahit marami na po tayong programa ng ayuda, kaya sabi nga po natin, titigilan natin kung saan ang gagaling ito. Hindi po ito mapapahinto agad-agad ng uh, administrasyon At uh, mas marami po siguro mga kababayan natin ang mag-aalma. Uh, Lalo na kung nasanay na po silang kumuha ng ganitong ayuda para po ipantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. So follow up lang po ma'am. Mm -hmm. uh, sa po sa mga contentious issues po dito sa 2025 ga uh, ito nga pong allegedly ay insertions ng AKAP. Um kumustahin lang po sana namin ang update doon po sa ginagawang review ng Malacanang doon po sa mga allegedly mga insertions ng bicameral conference sa nakaraang 2025. po? So 2025 po. po. Hindi po kasi privy or hindi po responsibilidad ng executive makialam kung ano po ang nagawa sa BICAM. Tayo po ang, uh, ang pagtutuunan lamang po talaga ng pansin ng executive ay ang enrolled bill. Kung ano man po ang naging issue sa kanila kung mayroon man, uh, yun po ay trabaho lamang po ng uh, legislative at uh, kung tayo makikialam sa kanilang gagawin, sa pagbabalangkas ng budget ay baka sabihin pong nakikialam at ito'y violation po ng separation of powers. So ano po yung ginawa ng Malacanang very recently po na pagkatapos pong mapirmahan yung GAA, a mm. uh, adjustments ng kung ilang millions from one department, lilipat sa kabilang department, paano po yun? Nire-review lamang po yun para po sa pag-spend po ng budget. Oh, tapos na po. Dahil may mga cut ka to. Araw-araw pa po para uh, as of the moment, uh, ang pagkakaalam ko po ay uh, nagkaroon ng mga review. Uh, tatanungin ko po kung natapos na po ang kanilang pag-review. Hingi po kami update. Thank you. Opo, salamat po. Raquel Bayan, Radio Pilipinas. Good morning, Yusek. Um, may we get Malacanang's reaction po on the business expectations survey of Banco Central ng Pilipinas, stating that the business conference in the Philippines are more or is more um, optimistic for the second quarter of 2025. That's good news. It should be included in our good news. Maganda pong, uh, uh, po yan. Maganda po na nakikita po na dumadami parin po ang um, may, may tiwala. sa ating uh, pamahalaan, sa ating administ administrasyon para ang mga investors po ay uh, maglaan ng kanilang mga investment sa ating bansa. Maganda pong balita 'yan. And you like, what are the government's action po to maintain or to even uh, surpass this optimism for the remaining months of the year? We will try our best. The administration will try its best uh, to maintain that status or to be better than that so that we can uh, encourage more investors to invest in our country. uh Crisel Insigne IBC 13 Yusek ano po reaction ng pala sa bagong revelation po ni House Deputy Majority Leader Paulo Ortega about sa uh, confidential funds ng OVP this time po they dubbed it as team grocery because of the names of Beverly Claire Pampano Miko uh, Harina Patiting and many more Uh, hindi lang po siguro ang palasyo ang medyo uh, nagtataka. Siguro lahat po ng na, na, ang taong bayan mismo ay nagtataka kung bakit ganito ang mga resibo na naibigay ng OVP. At uh, ito po mga ebidensya na po yan ay ilalaan na lamang po natin at ipapaubaya natin sa, sa House of Representatives at sa Senado kung ito gagamitin man sa impeachment trial. We're down to our last two questions Sam Madenilia, Business Mirror um, good morning ma'am. Magfa-follow up lang po sa report po regarding po BSP. Nag-issue rin po BSP recently recently nang financial stability report. Kung saan na nag-express concern about sa heightened uncertainties due to economic development sa US. and the ano um economic instability uh, geopolitical issues sa European Middle East. meron na pag-usapan na po kaya sa cabinet yung possible impact ng mga geopolitical developments during po doon sa last NEDA briefing? At saka may binigay po kayang instruction si President Marcos kung paano i-mitigate yung impact ng mga gano'ng issues? Actually po, nagkaroon po ng meeting with the BSP, pinag-usapan na rin po yan, at maaari pong maapektuhan ang inflation rate if ever patungkol po dyan sa uh, nangyayari po sa US. So, tignan na lamang po natin at uh, gagawa naman po na paraan. At uh, sa pagpupulong na po yun ay uh, dapat uh, ang ating na, nadinig sa pagpupulong ay dapat maibsan agad. Uh, yun ang po ang nadinig ko na sinabi po ni Pangulo na maibsan po agad kung ano po ang magiging impact nito sa darating na taon last question na lang po sa akin. Yung na-mention rin po kanina yung tungkol doon sa issue sa Myanmar na patuloy pa rin yung mga OFW Filipinos na naviviktima doon sa scam hubs. May plan po kaya yung government to restrict yung deployment ng Filipinos not necessarily OFW sa Myanmar and its surrounding countries? Maganda pong suwestiyon yan at siguro eh, dapat din po natin tignan po yan. Maging uh, stricto um, sa tamang Irresonable yung pag lamang po dahil hindi naman po natin pwedeng i-violate uh, uh, yung freedom of movement ng bawat isa. So kapag po natin nakita at uh, na, uh, napansin na wala naman silang dapat napuntahan sa Myanmar at maaari sila maging biktima ay mas maganda pong maimbestigahan muna bago sila umalis. Thank you po. Thank you po. Finally, Robert Mano, Radio Servicio. Like, Good morning po. On Thursday, the Senate Committee on Foreign Relations decided na magkaroon po ng second hearing regarding sa pagkakaresto kay former President Rodrigo Duterte. On Thursday, are we seeing same set of uh, cabinet officials representing the the executive po sa hearing or may special instructions ang pangulo regarding po dito? Thank you. Wala po. Uh, katulad ng po sinabi natin ng mga nakarang araw. Hindi naman po pipigilan ng Pangulo ang mga cabinet members or secretaries kung sila naman po ay papatawag. At dapat nga naman tugunan kung ano mo ang, kata ang mga katanungan na ibibigay sa kanila uh, provided po na ito ay hindi naman mag-violate na executive privilege. Yun naman po. Thank you, Yusec Claire. At ito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat mga press corps at magandang tanghali para sa bagong Pilipinas.